Winter, gutom ka na winter. Gutom na si winter. Gutom na ba si winter? Onse! Huwag nang mababa. Yan na muna kayo. Ha? Ah, oh, si winter, ganda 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 ni winter. Si Mickey Puchiching! Si Mickey Puchiching! Oh, di marunong mag-good morning to si... Oh, buti pa si Renren, no? Good morning, Renren! Ismail ka tau Ren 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 Ismail wow Ismail si Ren Ren no Ismail si Ren Ren ayo oh, say Ismail tau si Ren Ren Ismail si Ren Ren ay ay Ismail si Ren Ren Miki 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 Madungis si Ren Ren pugi na si Ren, -Ren. Na si Ren Ren